So yun mga ka-farmers, ah, nandito naman tayo sa ating lakatan farm. Kay ganda ng umaga at mas ah, gumanda ang ah, umaga natin dahil nakita natin na maganda ang tubo ng ating mga tanim dito na saging. Yan, ito ang status ng saging natin sa ngayon. Meron siyang mga sigatoka pero minimal, minimal, masyadong minimal ang sigatoka dito. Sa nagtatanong nga pala kung ano ang mga ginagamit natin dito na abono mga ka-farmers, marami ang nagtatanong, hindi natin masagot isa-isa sa comment section. So ito na, ang mga murahin lang na abono ang ginagamit natin dito. Sa unang, sa first uh, month hanggang sa fifth month, ang ginagamit natin dito ay urea at saka eighteen forty-six. Pero kung walang eighteen forty-six, pwede ding ano, uh, gumamit tayo ng sixteen twenty. Yan. And then, uh, kapag pumatak na sa six month ang ating tanim na lakatan, uh, unti-unti na tayo nagdadagdag ng potassium, uh, preparasyon para sa kanyang pamumunga. Uh, hanggang sa umabot siya ng seven, eight, nine and nine month, kasi every month tayo nag-abono dito. Unti-unti na nating dagdagan ang potassium mga ka-farmers. Bale, i-less na natin yung urea at saka eighteen forty-six at mas damihan na natin ang potassium. And then, every ten days tayo nag-spray dito ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Uh, gumagamit din tayo dito ng insecticide pero once a month lang. Uh, alalay lang sa Growers Bet one thousand plus. Yung mga murahin na insecticide lang tulad ng uh, Simbos, Brudan, or yung mga Lanit. And then, yung fungicide natin ay once a month na din, sabay sa insecticide. So yan. So sa ganitong stage ng saging, ito ay mag seven months na. Itong yung mga mag seven months na kasi yung iba dito replacement ito sa mga ano, sa mga namatay. Tulad nito, yan. Yan, tulad niyan. Mga replacement ito sa mga namatay doong nakaraang taon dahil sobrang lakas ng ulan. Pero itong area na ito, you know, ang nakahilira na ito. Yan, sabay-sabay ito. Mga mag seven months na ang edad nito. Yan. After a month siguro, expect natin magbibigay na ito ng puso. Yan, uh, so far maganda. Although na marami ang nagsabi sa atin dati na bagito tayo sa pagtatanim ng lakatan. Ibig sabihin, baguhan tayo. At of course, marami din ang nag-underestimate sa atin na hindi tayo makapagpabunga ng maganda dito dahil Siyempre, baguhan tayo. Pero instead na ma-discourage tayo sa mga sinasabi nila, instead na mawalan tayo ng gana, ginagawa natin itong motivation para mas uh, gandahan natin ang ating mga ginagawa, para mas uh, magpursige tayo. Kasi kung farmer tayo, dapat ano din tayo, uh, resilient and of course uh, may perseverance tayo. Kailangan huwag tayong ano, huwag tayong huminto kung alam natin na ano, meron tayong mga discouragement. Ah, yung mga bashers natin sa mga videos natin, marami, pero hindi natin yan papansinin. Instead, uh, gawin nating motivation. Uh, ito, na-achieve natin ang ganito kagandang saging, pero hindi natin sinasabi na ano tayo, hindi natin sinasabi na expert, no. Hindi natin kiniklaim na magaling na tayo, eksperto na tayo. Uh, sinishare lang natin ang ating mga ginagawa dito sa ating farm. Although na konti lang itong mga tanim natin, pero marami ang na-inspire sa atin. Marami ang mga professional and of course uh, mga non-professional. Marami sila ang nainganyo at marami ang na-encourage na mag-farming dahil sa mga ginagawa natin. Diyan, pasalamat tayo sa mga ganyan dahil marami ang na-inspire sa atin, marami ang sumunod sa ating yapak. At shout out sa lahat ng mga buyers natin ng ating mga subwal dito na gustong magtanim ng lakatan. Shout out kay Sir Julius Tagumata sa mga buyers natin sa area ng Luzon, napakadami ang ating nasuplayan ng subwal dyan sa Luzon. So, I hope na mas maganda pa ang inyong mga pananim compare dito sa atin, para kung masaya kayo, masaya din ako. Yan.